Mga kaigan, sa Martes ay ipagdiriwang na natin ang ika-isandaan at labing apat na taon ng kasarinlan ng Pilipinas.
At bilang bahagi ng paunang selebrasyon, ibinida kanina sa Makati ang isang higanteng watawat ng Pilipinas na gawa sa banig. Saksi si Lala Roque.
Sa sukat na limampung metro kwadrado, posibleng ito na raw ang pinakamalaking watawat ng Pilipinas. Pero may isa pang kakaiba sa watawat na ito na galing Samar. Gawa sa banig ang watawat na ito, sumisimbolo raw ng pagkakakilanlan nating mga Pilipino, pati na rin ng ating natatanging kultura. Kilala ang banig bilang produkto ng matyaga at mabusising pagtatahi. At ang malaking watawat, isa lang sa mga produktong banig na naka-exhibit dito sa Triangle Garden sa Makati buong Hunyo. Kasabay na exhibit ang pagtatanghal ng katutubong musika at sayaw. Bahagi rin ito ng paunang pagdiriwang sa ikasandaan at labing apat na taong pagkakatatag ng Pilipinas bilang isang republika.
Ang independence ay nagkakaroon lamang ng tunay na kahalagahan kung tayo naman ay nagkakaroon ng economic independence.
Isa yan sa mga gustong maabot ng mga eskwelahang de kariton ni two thousand nine C N N Hero Awardee Efren Peña Florida. Kaya naroon din siya sa Makati para magbigay suporta sa programa.
We're never too ordinary to be a hero. Lahat tayo may kakayanan na naniniwala ko na lahat ng Pilipino, lahat ng tao may kabayanihan na nandyan sa loob ng puso natin.
Sa Bulacan naman, ibinida ng grupong Rock Ed Philippines ang kauna-unahang anime music video ng Lupang Hinirang na gawa ng graphic artist na si Arnold Are. Sinusundan pa rin ito ang orihinal na tiyempo ng pambansang awit na itinanghal sa akapela ng Radioactive Sago Project. Pero paglilinaw ng National Historical Commission of the Philippines.
Awitin yung pambansang awit.
Oo.
Tapos sa halip na kung ano-anong video, okay, uh, gumamit.
Pwede ito.
It has to be only for that. Hindi pwedeng, hindi pwedeng pang entertainment.
For, for ceremony.
Ako si Lala Roque, ang inyong saksi.